Sa ganap nga kagabi ng KimPau sa W W S K and High Street Cast. Sobrang dami at dinumog ng mga fans. Nakakatuwa lang dahil may paghahabulan pa talaga itong KimPau. Kilig na kilig ang mga netizens at lalo na andoon ang mga senior. Napapangiti lang talaga sila. Sobrang daming hiyawan ng mga netizens nung sila ay nasa stage na. Ang clingy nga naman ni Kim. Yung alam niya kung paano pakiligin ang mga fans. May paghahabulan pa talaga sila sa stage. So ayan, daig pa'y concert kagabi. Sobrang daming tao. Congrats naman sa KimPau. Deserve. Dinaig pa ang Gen Z talaga ha. Lakas. Kilig na kilig ang KimPau favorite love team. Haha. Diyos ko, nakalimutan ko na na may ginagawa ako. Ayon sa comment ha, nakalimutan ko na na may ginagawa ako habang pinapanood ko talaga. Paulit-ulit kong pinapanood ang video nila. Lalo nang hinaplos ni Pau ang mukha ni Kim. Nakakaloka kayo. Ang cute lang talaga nila tingnan. Parang twin, parang love team na Gen Z lang talaga. In fairness naman, halatang in love talaga si Pau. Hinahalikan pa niya talaga sa pisngi si Kim ha, bago sila kumanta. Kakaloka tong dalawa. Super saya. Yung nagdulot lang talaga ang KimPau na kahit busy, na kahit stress ang tao, pag nakikita sila, di ba napakasaya. Yung feeling na andoon yung nagdilulu minsan, nag-aantay ng ayuda sa kanila, nag-aabang ng ganap, di ba? Sarap sa pakiramdam kung talagang kayo ay KimPau fans, solid. Eka nga ay bagay na bagay talaga sila. Yung isa kasi medyo tahimik, yung isa naman clingy, super kalog. Kaya yung pagkakatahimik ni Pau na nahawaan na talaga siya. Kung dati hindi mapagsalita, ngayon medyo nagsasalita na. Maraming mga bagay in na-influensahan talaga ni Kim si Pau, di ba? Lalo na yung uh, sa the way mag sumagot sa interview, sa pagdating sa press con, so marunong na siya. So hindi na siya na nabawas-bawasan nga daw yung pagkahiya, pagkamahiyain ni Pau. Because of Kimi ha. Ayan, congrats guys, grabe, super napapasaya nyo ang mga senior kagabi na andoon, kilig na kilig sila sa inyo.